Amaris Beach Resort.
Dami pala dito mga chukoy, mga ligo guys. Oh, awa na dyan, oh, daghan ng mga chukoy ba.
Unya, daghan pa kay mga sirena nagpipi diri oh. Hi ma'am.
Nya awa guys, daghan pa mga chukoy diri oh, mga jijimon ba. Oh,
Uy, hi boys.
Wah, grabe no, ang ninindot pala dito sa Baliangao no. Daming mga artista. Parang kani oh, Richard Gutierrez.
Dala og tuba.
Oh yeah. Oh yeah.
Ngayong araw na ito, wala tayong lingaw. Kaya napag-isipan ko makahuna-una, magpagupit na lang tayo na parang magpaalot. Matay no lang taon na to, taas na jud akong buhok day. So, moabante na ta. Matay wala man tay kwarta ni. Mhm. Nano kinahino naan. Manguha day ta diri og kwarta day no. Kanang di na ta mananghid baka naman kwarta diretso nara diri ay. Hmm, kuha tayo sa gatos bi. At nakakawat na jud ta og sa gatos no. Gikan na sa bang ni mama. <laughs> Sorry ma.
At lalabas na tayo ng ating bahay no.
Grabe kanindot sa panahon karon boy. Ga-green green man kay bay. Dumuduol na tayo sa atong motor. Isinterestan. Itataod na natin ating magic rang diha. Bubulantihin na natin. Pabiyahe na tayo oy. Ta papunta papunta dito mga lutay basa. Huh? Hmm? Ah, dumating na ako dito sa Piting Hardware Shop. Ah, Piting Barber Shop di ay. <laughs> Ah, medyo naipit jud ta diri ba kinaunan jud ta. Nganong giunan mo kanimo bay? Unya ra kay ni human. Medyo okay na ta diri kinaalutan naman ta.
Inalutan na tayo diyan ni Mister Piting ba. Pinakahawod mo alot sa tamban. Medyo pogi na ta diring dapita kay human naman tagalot. Oh yeah.
Oy pre, salamat kay sa libre. <laughs> Mirror, mirror on the wall. <laughs> Simana guys, cute cute magkaya. Medyo gwapo naman ta diri bay.
At may dumating na pinakagwapo ng Balasjut.
Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago.
Oh yeah. Ayoy. Makagwapo man din sa lamin sa pang pang side out bay.
Pabot na tayo dito sa Moira Amaris Beach Resort.
Dami pala dito mga chukoy, mga ligo guys. Oh, awa na dyan, oh, daghan ng mga chukoy ba.
Unya, daghan pa kay mga sirena nagpipi diri oh. Hi ma'am.
Nya awa guys, daghan pa mga chukoy diri oh, mga jijimon ba. Oh,
Uy, hi boys.
Wah, grabe no, ang ninindot pala dito sa Baliangao no. Daming mga artista. Parang kani oh, Richard Gutierrez.
Dala og tuba.
Oh yeah. Grabe talaga dito sa Baliangao no. Tanawin nyo, oh, ah, napakanindot. Wow, wow, wow. Sa mga hindi marunong magsalom-salom no. Tantara mo ng kilid no. Maliko-lingko na mo ba, luya? Uminom na kami kasi giuham na kami.
Ikaw kol, di pa ka mainom. Gusto mo malantaw sa kanindot sa Baliangao? Aw, palantaw mo na ako. Ako'y kanta. Sige, tara. Kong choy la, bi j j kong boy la, abu chiki. Ik ik ik, bobo chi chang, bobo chi chang, boy la,
Abu chiki.
Ik ik ik. Chilili kong pungloy manglaway ang di kabalo mo salom ya. Palit na mo sa akong kinasyon barato ra. Og di mo mopalit, ako ni ilabay.
At yun lang mga kuy.
Sa sunod na sad ta. Maong salamat kayo. Ayaw kalimot og follow, share. Thank you.